Inyo kung ano ba yung mga paninda ko dito na mabilis maubos at matagal mabulok at yung mga paninda naman na hindi masyadong mabili pero madali siyang masira. Okay guys, sa pag-uusapan natin, unahin muna natin yung mga panindang mabilis mabenta at matagal mabulok at matagal ang buhay. So, ayan, hello guys, hello everyone. So, welcome to my channel. So, kung bago ka sa channel ko, syempre, don't forget to subscribe and click the bell button para ma-notify ka sa mga susunod kong video. Okay guys, so may kumakaway sa likod ko. In this video guys, ang isi-share ko naman sa inyo is regarding sa mga paninda ko dito sa tindahan ng mga gulay. Share ko lang sa inyo kung ano ba yung mga paninda ko dito na mabilis maubos at matagal mabulok at yung mga paninda naman na hindi masyadong mabili pero madali siyang masira. Okay guys, sa pag-uusapan natin, unahin muna natin yung mga panindang mabilis mabenta at matagal mabulok at matagal ang buhay. So unahin na natin si sibuyas. Ayan, si sibuyas, si bawang, and then si sibuyas pa uli. So ito yung mga paninda kong mabenta na matagal maubos. Ay, mabilis mabenta pero matagal ang buhay. Ito pa, patatas, matagal din ang buhay nito. Ayan, so syempre, meron tayo dito kalabasa. Si kalabasa, matagal din ang buhay nito si kalabasa guys. Ayan, pero mabenta siya. Okay, so yun yung mga paninda ko na bestseller. And then eto pa pala. Meron pa ako ditong sayote. Okay, itong sayote, matagal din tong buhay nito, pero mabilis siyang mabenta. Okay, punta naman tayo sa gulay na mabilis mabulok pero matagal mabenta. Okay, so ano nga ba yun? Okay. Ito, alugbati. Ayan, mabilis siyang malanta, pero hindi siya masyadong mabenta. Okay. So, meron din tayong, okay, eto carrots. Pero mabilis din mabenta, kaya lang mabilis din ang buhay niya. So, hindi siya nagtatagal ng ilang araw. Okay. Ito namang ating pechay bagyo, mabilis din siyang malanta, pero hindi naman siya ganun kabenta. Ayan. Siyempre, meron din tayo ditong labanos. Ayan si labanos, ayan, madalang lang bumibili nito, pero hindi siya ganun katagal din ang buhay. And then, meron din tayo dito mga bell pepper. Ito, mabilis itong malanta, pero hindi siya ganun kabenta.
Ayan, so syempre yung ating kalamansi. Kalamansi naman, madaling matuyo pero mabilis naman siyang mabenta. Okay, si kamatis, eto mabilis ang buhay nito, pero mabilis din naman ito mabenta. Ayan guys, so yun lang yung mga sample ng mga gulay natin <laughs> dito sa tindahan. Kaya ang gawin niyo mga tips ko sa inyo, mga kapwa ko tindera, huwag kayo masyado mag-stock ng mga paninda na sinabi ko na mabilis mabulok. Ayan, dapat tig 1 kilo lang, 2 kilo, hindi naman ganun kabentahan. Then, ang stock nyo ng marami yung mga paninda na nasabi ko na mahaba ang buhay at mabenta na hindi kaagad siya nabubulok. O, diba guys? So, yun muna i-share ko sa inyo guys. So, share ko lang sa inyo yung mga paninda ko dito. <laughs> At doon ako kumikita sa mga paninda na yan. Kaya ngayon, may tips na kayo ha, kung alin yung mabilis mabulok at hindi mabilis ang mabenta. At yung mga hindi agad nabubulok pero matagal ang buhay at madali din siyang ibenta. Ayan, so yun muna yung diskarte tips na i-share ko sa inyo, mga kapwa ko tendera, mga mamis. So, once again, sa mga susunod ko na lang na vlog, ako po ang inyong madiskarteng mami, Mami Angel, na nag-iiwan ng kataga na kapag may tiyaga, may nilaga. Pero thank you for watching guys. See you on my next vlog. Ayan, may babay daw sa likod ko. Bye!